Nakagat na naman ako ng pusa namin kaya nandito ako sa may Animal Bite SPMC sa Davao City. Pipila ka muna, dapat maaga ka talaga. Dumating ako dito ng 6:30 AM. So nakapila ako at una, magpapareseta ka muna sa doktor. Titingnan yung sugat mo. And then, bibigyan ka na ng reseta. Pupunta ka na naman ngayon sa may Lingap para libre yung vaccine na ibibigay sa'yo. So, pupuntahan mo muna yung apat na pharmacy na binigay ng Lingap. So, isa ito sa pharmacy yung New Botika Concepcion. Dapat pipirmahan, bibigyan nila ng price kung magkano, kung available ba o hindi. So, tapos na akong napuntahan yung apat na pharmacy, babalik na ako ngayon sa Lingap. Mabilis lang pala ang proseso ng Lingap. Hindi kagaya noon na isang araw ka talagang maghihintay. Dito mga 30 minutes lalabas na yung guarantee letter mo. So papunta na ako sa Lingap at mga 30 minutes lumabas na yung aking guarantee letter. Tapos kukunin ko sa pharmacy na nilagay doon sa Lingap kung saan ko kukunin. So doon ako sa Kalingap Pharmacy kukunin ang aking vaccine. Sabi pala sa may animal bite, bawal dalhin sa bahay ang yung vaccine. So galing sa pharmacy, idediretso mo, ibibigay sa animal bite. Tapos babalik lang kami kinabukasan kasi Friday ako nagpunta, so Monday ako bumalik. Binigay ko na doon, 2 PM lang ang kanilang cut-off. Kung hindi ka aabot ng 2 PM, huwag ka munang kukuha, huwag mo munang kukunin sa pharmacy ang iyong vaccine. Kung anong araw ka pupunta, doon mo na lang kunin. And then bumalik ako kinabukasan. Ito, mahaba ang pila, pero naka number 29 pa rin ako. So, bibigyan ka ngayon ng bagong number. Dahil yung sa kabila, yun yung mga new patient na hihingi pa ng reseta. So kami, tapos naman kami na kabigay ng vaccine, maglalagbook lang kami dito, 6:29. Ayan, aantayin lang yung number na tatawagin. Pagkatapos nun ay kumain muna ako dahil alas 7 pa naman yung tawagan. So, nandito na ako na ulit sa harap ng Lingap. Nandito din to sa harap ng Lingap yung animal bite. Ayan guys, aantayin mo lang, bibigyan ka ng form at may babayaran ka na 125 pesos. And then tatawagin ka ulit para i-vaccine ka na.
Init magud kay diri.
Yun ang proseso mga langga, no? Dapat maaga ka talaga pumila dito dahil napakaraming mga bata na nakagat ng aso, ng pusa. Yun po. Tapos, binigyan din ako ng TT or tetanus toxoid. Yun lang, tapos na yung pagpabaksin ko at safe na ako sa rabies. Yan, kaya mag-ingat tayo mga langga, lalo lang ng mga bata na hindi nagsasabi, tanungin talaga natin. Sa harap ng animal bite, meron pala ditong 7-Eleven at hindi ka magugutom. Habang naghihintay ka, kakain ka muna. That's all. Bye!